So, ito yun guys, ang tinatawag nating Ooze Test para malaman kung ang sanhi ay bakterya ba. Ayan, nakikita nyo may tumutulo na parang sipon. Yan. So, yan ay bakterya. So, napakaraming bakterya ang lumabas, no? Ayan. So, dito natin malalaman kung ating tanim ay inatake ng bacterial wilt sa tinatawag nating Ooze Test. Yan. Ito ay palya. Ayan, so, ayan. Kikita nyo parang tumutulo. Yan. Oh, napakadami, no? So, mas maganda is ma-prevent natin sana. So, pasukan na ng sakit to yon. Grabe daghan ng bakterya.